Kumusta, mga kasaliksik? Napakaraming misteryo sa mundo natin na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na nauunawaan. Mula sa kwento ng misteryosong limang-legged na nilalang na gumagala sa ilalim ng gabi sa Antarctica, hanggang sa meteorite na nagdala ng bakas ng sinaunang buhay mula sa Mars, talagang napakaraming lihim ang nakatago sa yelo ng kontinente. Kaya kung handa ka ng sumabak sa malamig na paglalakbay patungo sa pinakamalamig at pinakamisteryosong bahagi ng ating planeta, simulan na natin ang 10 pinakanakakakilabot na kwento mula sa Antarctica. Number 10, ang misteryosong limang-legged na nilalang. Isa sa pinaka nakakagulat na kwento mula sa Antarctica ay ang tungkol sa mga limang-legged na nilalang na sinasabing nakita noong February 14, 2021. Ayon sa isang anonymous na gumagamit ng pangalan na Son of Antum, ibinahagi niya sa isang paranormal forum sa 4chan ang nakakakilabot na salaysay ng kanyang ama na dating nagtatrabaho sa Google Earth. Ang ama niya umano ay nakakita ng mga kakaibang nilalang sa Antarctica na makikita lamang kapag gabi. Ayon sa kwento, ang mga nilalang na ito ay parang mga higanting gagamba na nagiiwan ng bakas na may layong 30 to 40 na hakbang ng tao bawat isa. Mas lumala pa ang misteryo ng isalaysay ng ama ni Son of Antum ang karanasan ng isang taong sugatan na kanyang tinulungan. Ang lalaki umano ay nasa deliryo at paulit-ulit na sinasabi ang mga salitang "frozen" habang tinutukoy ang mga nilalang. Ang mga sugat nito ay malinis at kakaibang tignan na tila gawa ng isang di pangkaraniwang nilalang. Bukod dito, may mga insidente rin kung saan ang ama ni Son of Antum at ang kanyang grupo ay nakakita ng higanting nilalang na parang mula sa pelikulang Cloverfield na may mga paa ng gagamba. Ang kwentong ito ay nagiiwan ng maraming tanong tungkol sa mga misteryo ng Antarctica at sa mga nilalang na maaring nakatago sa ilalim ng yelo nito. Number 9, ang mummified penguins ng Antarctica. Hindi maikakaila na ang Antarctica ay tahanan ng milyon-milyong penguin, ngunit hindi lahat sa kanila ay maswerteng nabubuhay sa malupit na kondisyon ng kontinente. Isang nakakagulat na tuklas ang natuklasan sa Cape Irizar, ang mga mummified penguins na naglalaman ng kasaysayan mula daan-daang taon o higit pa. Ang malamig na klima ng Antarctica ang nagbigay daan sa natural na proseso ng kanilang konserbasyon na nagiiwan ng halos buo at detalyadong labi ng mga ibon. Ang mga natuklasang mummified penguins ay nagbibigay ng pambihirang kaalaman tungkol sa nakalipas na klima ng Antarctica at kung paano ito nakaapekto sa wildlife. Ang kanilang mga labi ay nagiging salamin ng pagbabago ng kapaligiran kung saan ipinapakita ang mga panahon ng biglaang yelo o tag-init na nagdulot ng malaking epekto sa kanilang populasyon.
Ang mga ito ay nagsisilbing mahalagang ebidensya ng ebolusyon ng kalikasan at nagbubukas ng mga panibagong diskusyon tungkol sa pagkakaroon ng balanseng ekosistema sa isa sa pinakamalupit na lugar sa mundo. Number 8, ang mahiwagang rectangular iceberg. Noong 2018, nadiskubre ng mga mananaliksik ang isang kahanga-hangang iceberg na kumukuha ng pansin ng publiko dahil sa napakaperpektong hugis nito. Ang iceberg na ito, na natagpuan malapit sa Larsen C Ice Shelf sa silangang bahagi ng Antarctica, ay may halos tuwid na mga gilid at tamang anggulo na animoy sinukat gamit ang ruler. Ang natatanging anyo nito ay nagdulot ng maraming haka-haka at teorya mula sa natural na proseso ng pagbuo hanggang sa mga ideyang supernatural. Ang hugis parihabang iceberg ay naging tampok sa mga usapan hindi lamang sa siyensya, kundi pati na rin sa imahinasyon ng mga tao. May ilang nagsasabing ito ay patunay ng extraterrestrial na aktibidad o mga lihim na proyekto ng tao. Bagamat may paliwanag na ito'y resulta ng natural na proseso ng pagbuo ng yelo, ang perpektong anyo nito ay patuloy na nagdadagdag ng misteryo at hamon sa mga siyentipiko na unawain ang mga proseso ng kalikasan sa malamig na rehiyong ito. Number 7, ang Sponge Gardens ng Antarctica. Isa sa mga pinakakamangha-manghang natuklasan sa Antarctica ay ang tinatawag na Sponge Gardens na natuklasan malapit sa mga tuktok ng mga extinct na bulkan sa ilalim ng karagatan. Ang mga ito ay binubuo ng mga kakaibang sponge na naglalakihan sa malamig at madilim na kalaliman ng Antarctic Ocean. Sa kabila ng kanilang simpleng anyo, ang mga sponge na ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahang mabuhay sa isang napakabagsik na kapaligiran. Ang sponge gardens ay mahalagang patunay na kahit sa pinakamatitinding kondisyon, ang buhay ay may kakayahang magpatuloy at umangkop. Ang natatanging ecosystem na ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga mananaliksik na higit pang pag-aralan ang biodiversity sa Antarctica. Ang pagtuklas sa mga sponge gardens ay nagbubukas ng posibilidad ng mas marami pang hindi pa natutuklasang anyo ng buhay na maaaring magturo sa atin kung paano pinangangalagaan ng kalikasan ang balanse sa mga lugar na tila imposibleng tirahan. Number 6. Ang Organism 46B ng Lake Vostok. Sa ilalim ng yelo ng Lake Vostok, isa sa pinakamalaking subglacial na lawa sa Antarctica, natuklasan ng mga Russian scientist ang isang misteryosong nilalang na tinawag nilang Organism 46B. Ang kakaibang nilalang na ito ay kahawig ng isang higanteng pusit na may 14 na galamay at tinatayang haba na 33 feet o 10 metro. Bukod sa natatangi nitong anyo, sinasabing may kakayahan ng organism na maglabas ng lason sa tubig na maaaring makapagpatigil ng paggalaw ng biktima nito. Ang pagtuklas sa Organism 46B ay nagbubukas ng mga tanong tungkol sa kakayahan ng buhay na umangkop sa pinakamatitinding kondisyon. Ang nilalang na ito ay patunay na kahit sa pinakamarahas na kalaliman ng Antarctica, maaaring umusbong ang kakaibang anyo ng buhay. Ang ganitong klase ng organismo ay nagbibigay ng mahalagang pananaw sa ebolusyon ng mga nabubuhay na nilalang sa mga rehiyon kung saan halos imposibleng mabuhay ang tao. Number 5, ang misteryosong alien structure. Noong 2012, isang satellite image ang nagbunyag ng isang kakaibang hugis oval na istruktura na nakatago sa yelo ng Antarctica. Ang formation na ito ay tila isang compound at ang pagiging detalyado ng disenyo nito ay nagdulot ng iba't ibang spekulasyon. Maraming teorya ang lumitaw, kabilang na ang ideya na ito'y gawa ng extraterrestrial beings. Ang kakaibang lokasyon at anyo ng istruktura ay nagdulot ng mga tanong. Maaari bang ito'y ebidensya ng mga nilalang mula sa ibang planeta? Habang ang ibang eksperto ay naniniwalang natural lamang ang pagkakabuo nito, ang kawalan ng konkretong sagot tungkol sa pinagmulan ng istruktura ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga teorya ng konspirasi. Ang misteryong ito ay nagpapakita ng kakaibang aspeto ng Antarctica, kung saan ang yelo ay tila nagkukubli ng maraming lihim na hindi pa natutuklasan. Ang posibilidad na ang istrukturang ito ay may kaugnayan sa isang advanced na teknolohiya o sinaunang sibilisasyon ay nananatiling isa sa mga pinakakontrobersyal na ideya tungkol sa kontinente. Number 4, ang meteorite treasure ng Antarctica. Ang Antarctica ay hindi lamang yelo at malamig na klima, kundi isa rin sa pinakamayamang lugar sa mundo para sa mga natuklasang meteorite. Tinatayang two-thirds ng lahat ng meteorite sa Earth ay natagpuan dito. Salamat sa malamig at tuyong kapaligiran ng kontinente na nagpapanatili sa mga extraterrestrial na bato. Ang kilusan ng mga yelo sa Antarctica ay tila isang natural na conveyor belt na nagtitipon ng mga meteorite sa mga tiyak na lugar. Noong 2023, isang koponan ng mga siyentipiko ang nakatagpo ng isang meteorite na may bigat na halos 18 pounds, isang pambihirang laki para sa ganitong uri ng bato. Ang meteorite na ito, na natuklasan sa isang blue ice field, ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa solar system. Sa kabila ng napakaraming natuklasan sa Antarctica, ang sukat at kalidad ng meteorite na ito ay itinuturing na isang bihirang yaman sa larangan ng agham. Number 3, ang Lost Hammer Spring.
Ang Lost Hammer Spring na matatagpuan sa Nunavut Territory sa mataas na Arctic ng Canada ay isang kakaibang lugar na may kondisyon na halos kapareho ng matatagpuan sa Mars. Sa malamig na lugar na ito, nadiskubre ng mga siyentipiko ang mga mikrobyo na kayang mabuhay sa napakababang temperatura at halos walang oxygen. Ang mga mikrobyong ito ay nakakakain ng methane at carbon monoxide na parehong matatagpuan din sa Mars, na nagbubukas ng posibilidad ng pagkakaroon ng buhay sa ibang planeta. Ang lugar na ito ay mahalagang modelo para sa mga pag-aaral sa posibilidad ng buhay sa ibang mga celestial body tulad ng Mars. Ang mga natuklasang mikrobyo sa Lost Hammer Spring ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan ng buhay na mag-adapt kahit sa pinakamatitinding kondisyon. Ang misteryo ng lugar na ito ay nagdudulot ng pag-asa na maaaring hindi tayo nag-iisa sa universo at ang mga pahiwatig ng buhay ay maaaring matuklasan sa iba pang bahagi ng kalawakan. Number 2, ang Doomsday Glacier. Ang Thwaites Glacier, na tinaguriang Doomsday Glacier, ay isang napakalaking glacier sa West Antarctica na kasalukuyang nagbibigay ng malaking alarma sa mga siyentipiko. Sa mga nakalipas na dekada, mabilis itong natutunaw dahil sa pag-agos ng mainit na tubig sa ilalim nito. Ang bilis ng pagkatunaw nito ay nagdudulot ng malaking banta sa global sea levels, kung saan tinatayang ang glacier na ito lamang ay nakapag-ambag ng 4% sa pandaigdigang pagtaas ng tubig dagat mula noong 1980s. Kung tuluyang gumuho ang Doomsday Glacier, maaaring maapektuhan nito ang iba pang malalaking yelo sa West Antarctica na magreresulta sa mas mataas na sea levels na maaaring sumira sa mga baybayin sa buong mundo. Ang napakabilis na pagkatunaw nito ay isang malinaw na ebidensya ng epekto ng climate change. Ang pag-aaral sa Thwaites Glacier ay napakahalaga upang maunawaan ang mga potensyal na kalamidad na maaaring idulot nito at upang maghanap ng solusyon upang mabawasan ang epekto nito sa ating planeta. Number 1, ang meteorite mula sa Mars. Noong 1984, nadiskubre sa Allen Hills ng Antarctica ang isang meteorite na tinawag na Allen Hills 84001. Ang meteorite na ito, na pinaniniwalaang galing sa Mars, 4 na bilyong taon na ang nakalipas, ay bumagsak sa Earth halos 13,000 taon na ang nakalilipas. Ngunit ang tunay na nakakakilig na bahagi ng kwento ay noong 1996, nang suriin ito ng mga siyentipiko at makakita ng microscopic fossils na maaring nagmula sa sinaunang bakterya mula sa Mars. Ang natuklasang ito ay nagbigay ng malaking inspirasyon sa mga pag-aaral tungkol sa posibilidad ng buhay sa ibang planeta.
Bagamat may mga debate tungkol sa tunay na pinagmulan ng mga fossils, ang Allan Hills 84001 ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang ebidensya na maaaring nagkaroon ng buhay sa Mars. Ang misteryo ng meteorite na ito ay patuloy na pinag-aaralan na nagbibigay sa atin ng panibagong pananaw tungkol sa kasaysayan ng buhay sa ating solar system.